Good morning. Morning, Kuya Oliver. Halika, Kuya Rizky. Hmm.
Maasim.
Maamoy. O, lipat tayo doon ha, kay magpalit ng damit ha.
Yan.
O, sa doon. Maliligo tayo sa baba. Halika. Kaya mo na maglakad? Ay, very good.
Sige, sige, let's go.
Halika. O, yan mga kababayan, very good. Dati binubuhat. O, dito ah, lipat tayo doon. Saka tayo kakain. Yan, naiunat-unat na. Ang galing mga kababayan, sabi ko sa inyo eh. Dito ka, dito. Dito ka upo. Yan mga kababayan, no? Tatanggalin natin yung pampers niya. Bali, magdamag kasi yung pampers niya. Kahapon ng hapon nagpalit kami. Ngayong umaga, tatanggalin. Puno, mabaho.
Hugasan mo na to.
Ano ba to? Bakit may mga mais? O, tara. <clears throat> Good morning mga kababayan. Kamusta po kayo? Ayan, abante ka. Dito sa baba natin siya, ano. <clears throat> Okay? Hindi, pag ganyan siguro. Dito ka, dito. Slanting. Yan. Dito yung pampers. Baka mabasa tong ano mo dito sa kabila. Okay?
Gloves.
Hindi na, magga-gloves, ipapaliguan natin.
Sige.
No? So yun mga kababayan, mga kabarangay, magandang morning na naman po sa atin lahat. At syempre mga kababayan, bago kami magsimula, nanaisin ko munang magpasalamat doon sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa na nagpadala kasi narinig po nila yung panawagan ko. Dahil mula nung dumating si Kuya Oliver dito, bumili kami ng mga gagamitin sa kanya para hindi po mahirap, paliguan, bihisan. Siyempre, diapers, diapers niya, gamot, yung first aid. Nanawagan po ang Team Daddy Frankie sa mga kababayan natin at natutuwa po ako sa mabili- mabilisan tugon ng ating mga kababayan na unang napanood unang-una kay uh, Rose Gorgeous ng uh, Houston, Texas. Nagpadala po siya ng uh, five thousand pandagdag daw po sa mga bilihin dito, lalong-lalo na kay Kuya Oliver. At saka kay uh, Madam na hindi na nagpabanggit ng uh, pangalan pero from Colorado. Uh, Ma'am Rose Gorgeous tsaka Ma'am Colorado, maraming maraming salamat po sa mabilisan tugon. Tulong ninyo po sa Team Daddy Frankie. Yun po ay uh, malaking bagay po, pambili ng pagkain, prutas, vitamins, ganon. At saka yung mga gamit kagaya nito mga kababayan, pinabili ko ito kahapon mismo.
Para pagpaliguan namin, may uupuan siya kasi pangit naman na paupuin namin dito sa simento, pangit din paupuin namin dyan, nakakaawa. Kumbaga, treat lang natin siya mga kababayan na parang kapatid, no? So samahan niyo ako muli mga kababayan kasi ganito ang naging routine ng uh, buhay namin ngayon dito. Bago kami aalis, papaliguan, linisin, pakainin. And then pag uwi ng bahay, yung iba nating mga kasamahan sa hapon, ganun din ang ginagawa, no? Pero konting tiis lang, ako'y nakikiusap din sa aking team na tiyaga-tiyagain muna kasi pag dumating na yung schedule para dalhin natin sa pagamutan, magiging okay din ang lahat. Ganito po mga kababayan ang buhay ng Team Daddy Frankie. Sama-sama po tayo. Good morning! Morning Kuya Oliver. Halika Kuya Rizky. Hmm.
Maasim.
Maamoy. O, lipat tayo doon ha, kay magpalit ng damit ha. O, sa doon. Maliligo tayo sa baba. Halika. Kaya mo na maglakad? Ay, very good.
Sige, sige, let's go.
Halika. O yan mga kababayan, very good. Dati binubuhat. O, dito ah, lipat tayo doon. Saka tayo kakain. Yan, naiunat-unat na. Ang galing mga kababayan, sabi ko sa inyo eh. Dito ka, dito. Dito ka upo. Dito, dito, dito. Dito. Tara, tapaliguan kita dito. Ha? Halika, halika, dito ka. Upo ka dito. Yan, hahayaan natin siyang maggapang-gapang mga kababayan. Dito ka upo, dito. Mamaya ka na tumingin ng pagkain. Upo ka dito. Binili ko to para sa'yo. Yan, halika dito nga. Yung tubig. Dito ka upo.
Upo dito.
Yan, para umunat, mag-bend yung ano niya mga kababayan. Tuod, upo ka dito. Grabe. <laughs> Maamoy. Dito ka banda, malika. Dito ka. Dito ka, dali. Samahan mo ko para matuto ka magtrabaho.
Matutos trabaho?
O, tanggalin natin yung pampers niya, ha?
Sige, sige. Sige ba?
O, paupuin mo siya dyan. Sige nga.
Eleven, upo ka, eleven.
Eleven, Oliver.
Eleven, upo ka.
O, upo ka dito, bro. Dito. Bubuhusan na kita dyan. Gusto mo na dyan?
Nasa na nasa na
Ha? Ano?
nasa na
Hmm. Mamataan nyo, baka dumampot ng ano. Asan ang sabon pala?
<clears throat> Teka lang, kinuha pa.
Sabon tsaka shampoo. Papaliguan kita, ha? Babasain na kita, ha? Unti-unti basahin natin mga kababayan. Huwag natin biglain. No?
Mga kababayan, sa, nasabi kasi nila na masakit ito, hindi po. Uh, shower type lang po ito at saka hindi po ito generated ng kuryente. Naka ano lang po sa faucet namin doon kaya mahina lang. Kahit i-ano ko sa mukha ni Bandam, oh, oh hindi masakit. Di ba Bandam, masakit?
Hindi.
Oh, hindi. Ayan. Paliliguan din namin. <laughs> Papaliguan din namin kasi si Bandam eh.
Hindi, marunong ligo eh.
Marunong ka maligo. Hindi, sinampul ko lang. Kasi sabi nila masakit to. Oh, close your eyes. Oh, hindi na masakit, di ba?
<laughs> Hindi naman tatek.
Hindi masatik.
Hindi.
Dito nga muna, Kuya Oliver. Dito, dito, dali.
Upo ka dito, dali. Yan na.
Dali nga. Maliligo tayo.
Eleven, upo ka dito.
Ayaw ko.
Halika na.
Eleven, upo ka.
Jakan.
Ha?
Mencakat.
Hindi, halika dito.
Dito, dito tayo.
Mencakat.
Diyan ka lang.
Hindi.
Ayaw ko nga sabi ko.
Upo ka lang doon.
Hawakan mo yung kamay.
Upo ka lang dito.
Paupuin natin dito.
Upo ka lang dito.
Sabi, jakat.
Yun! Oh. Sit down. Ibaba mo yung paa. Ibaba mo yung paa. Maligo na.
Malamig eh, hindi ko kaya na eh.
Hindi, kailangan ano.
Sa likod.
Hmm. Diyan nga banda ma, para hindi umalis. Hawakan mo.
Huwag ka alis dyan.
Oh.
Dito ko lang.
Tabihan mo. Hindi, huwag ka nuupo para hindi mabasa ang short mo. Tayo ka lang dyan.
Tatayo lang ako.
Oo.
Huwag ka alis ha.
Hmm.
Oh, stick muna.
Hawakan mo lang yung isang kamay.
Huwag ka alis dyan.
Hmm.
Hawakan mo lang, Bandam.
Huwag ka alis dyan.
Malamig eh.
Hindi, sakto lang yan lamig.
Itakto yun eh.
Oo.
Malamig sabi
Eleven, huwag ka alis dyan.
Hindi. Pwede tanggalin lang yung damit. Hubaran na lang natin para hindi malamig.
Taas kamay. Oh, taas kamay, papalitan natin yan.
Hmm. Yan, para, kuha yung plastic. I-plastic na lang yung damit niya. Hawakan mo isa. Yan. Isa lang na kamay. Sabon, Kuya Rizky. Sabonin mo siya. Ayan. Tama na.
Okay.
Sa katawan niya.
Tama na.
Hindi, para mabango. Kakaumpisa pa lang eh.
May.
Ikaw, takot ka sa tubig eh.
Bitaw mo, Bandam. Bitaw.
Ha?
Bitaw.
Huwag ka takot sa tubig, Eleven.
Takot sa tubig?
Oh.
Si Bandam, hindi takot sa tubig?
Oh nga, yung tubig, hindi ako takot sa tubig eh.
Hindi ka? Very good si Bandam.
Ay, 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 takot yan eh.
Mm, siyempre, pangatlong araw pa lang, ganun talaga.
Tubig eh. Oh.
Di ba ikaw din? Dati?
Kabila, kabila, kabila. Basa, basa. Okay.
Ayan, hawakan mo yun.
Wait, wait lang muna. Ito yung kamay mo, may tay.
Eleven, <laughs> matulik ka pala.
Yung kamay mo, may tay-tay pa.
<laughs> Matulit ka pa. <laughs> Ganyan talaga, pagpasensya natin.
Katawan, katawan.
Maski, matulik ka, Eleven.
Ha? Mm.
<laughs> Sabi ko, sabi ko, huwag ka matulik.
Yan, hugasan mo yung kamay mo, ganyan.
Makulit daw, sabi ni Bandam.
Huwag matulit.
Hindi, mas maganda bro, ano, tanggalin muna natin yung pampers niya.
Ko.
Para tuloy-tuloy ang ano, banlawan ko lang to. Ay, magdala kayo ng ano, tubig. Dito sa ano, kasi maubos na to. Oh, paubos na. Bago natin gamitin, tanggalin muna natin yung pampers niya. Yan mga kababayan, no? Tatanggalin natin yung pampers niya. Bali, magdamag kasi yung pampers niya. Kahapon ng hapon nagpalit kami. Ngayong umaga, tatanggalin. Puno, mabaho.
Ba nagbanlaw? Mamaya. Hindi, tatanggalin mo na yung diaper mo. Huwag mo.
Tatanggalin muna natin yung diapers mo.
Makaipo mo.
Kasi, kasi dapat pagtatay ka, tatanggalin mo yung short, ha? Ha? Tandaan mo kay Oliver, ha? Para hindi kita papaliguan everyday. O, tabi nyo lang dyan. Sana si Bandam. Okay, okay na yan. Pang-emergency lang yan, baka maubusan na. Ay, very good. O, dyan lang. Halika, Bandam. Hahawakan ko. Ikaw magtatanggal ng pampers dito ka. Dito, ibaba natin, bro.
Ha? Baba dyan? Hindi pwede.
Hmm. Baba natin, dalawa tayo.
Oh, baba ka.
Upo ka dito, Bandam.
Oh, baba, baba.
Tanggalin natin yung pampers.
Oh, bandam, tanggalin mo.
Ibaba yung short. Dalawa kayo, Jong.
Sige, diretso na. Diretso na, diretso.
Dahan-dahan.
Tak takpan na lang natin.
Hmm.
Oh, hugasan, hugasan.
Hmm.
Oh, buwas, Jong, para mahugasan mo na to.
Ano ba to? Bakit may mga mais?
Malamig, di ko kaya yan.
Pero to,
Malamig yan ay. Hindi ko.
pero tumitigas na rin yung tae niya.
Pusitsit, yung pusitsit sa ano.
Yan, okay. Hmm.
Eh, ito, ito, hindi na, hindi na, hindi na malamig. Oo.
Muna, sabon muna sa pa.
Lagay mo na doon. Lagay sa plastic tapos dalhin na sa basurahan.
Ang sabon pa.
Yan na. Ako rin, magsasabon ako. Asan na yung shampoo, Jong? Shampooin ko ulit. Hugas ka kamay mo, Bandam.
Ito pa konti.
Okay.
Konti lang. Hmm, dibdib.
Araw-araw mapapaliguan to. Parang si Kuya Junjun lang to. Si Kuya Junjun bagong dating, ganito rin eh.
Tama na. Tama na.
Madulas ka pa, may sabon pa eh.
Hindi. Hap haplusin mo muna yung mukha mo. Tayo nga, para matanggal yung dumi.
Sige,
Tingin na.
Taas mo yung kilikili niya, bro. Pati yung, yung, dapat, hindi, paupuin natin. Dapat kasi ano eh, para mahugasan din yung dito niya, nabubuka. Kasi ipit ng ipit kaya nga hindi natutuyo. Para lagyan natin ng betadine ulit.
Patalikod natin.
Patalikod natin.
Doon siya nakaano.
Dito ka hawak, dito ako hawak. Para hindi makita yung harap niya. Sa taas.
Angat.
Ayan. Tapos ibaba mo yung paa. O, dahan-dahan lang.
Mawa ka lang, mawa ka lang.
Malamig!
Mawa ka lang.
Na.
Malamig sabi.
Mawa ka lang dyan.
Yan.
Malamig sabi ko eh.
Hindi yung malamig.
Hindi. Ibaba mo yung paa mo, bro.
Baba mo, baba.
Baba lang, baba lang.
Mamali, kailangan mo maligo, Kuya Oliver, ah? Para malinis ka.
Baba mo yung paa mo.
Baba mo yung paa mo, baba.
Nasa ate.
Ibaba mo.
Baba lang. Baba lang, sige.
Ibaba mo.
Masakit ate.
Teka lang, teka lang.
Ibaba, dahan-dahan.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Dahan-dahan. Kukuskusin ko.
Mas,
Kuskusin ko.
mas, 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 mas,
Dali lang. Busa, busa, bus, bus.
Paupuin lang, paupuin lang. Yan.
Boss, kukuskusin ko yung sugat.
Hindi, paupuin lang. Yan.
Pati yung mukha nito.
Mm.
Ang nga, dumiretso ka lang. Diretso mo lang yung paa mo. Oh, yan oh. Mamaya lang punas, mamaya lang punas.
Mm, diretso lang yung paa.
Ganyan lang.
ah, sakit.
Ayan, okay.
Sige, boss, punas, kukuskusin ko.
Mm.
Isa pa, isa pa, isa pa. Kabila, kabila.
Nas,
Ha? Kaya Oliver, tignan mo ako. Huwag kang magagalit sa amin, ha? Ha? Okay, very good. Pagkatapos nito, kakain ka na, ha? Kailangan kasi naninibago ka lang kasi tagal na hindi ka naliligo. Eh, kailangan ka na paliguan everyday para mawala yung dumi. Ha? Okay? Kilala mo na ako. Ha? Ano pangalan ko?
Ewan ko na.
Da- Daddy Frankie.
Hmm, Daddy Frankie.
Mm, ako si Daddy Frankie.
Hmm, Daddy.
O, anyay nagan ko?
Daddy Frankie.
Very good. O, dito. O, lipat ka. Ay, damit muna tayo. Unong ka dito para mabihisan kita damit. Damit muna.
Kaya natin.
Para hindi ka ginawin. O, yung kamay.
Never come again.
Ha? Gusto mong kape? Kape ka muna. Ha? Ay, wag sa... Yan. Huwag mo isusuot dito.
Ha? What? What?
Angat.
What?
Taas lang, taas.
Ay, hindi. <laughs> Hindi. Ganyan.
Yan na. Ito na yung dulo. Mm.
Hawakan mo. Hawakan ko yung paa para madali.
Yan.
Hmm.
Mm. Sige. Iangat mo sa taas.
Ano yung nasa isip ko?
Ang pagpampers bro para sa lo, hila dyan. Yan. Uunahin lagi.
Sa likod.
Baliktad yata eh.
Sa likod ng ano, design. Eh, sa likod ng.
Baliktad bro.
Ay, baliktad ba?
Baliktad.
Baliktad. Ulit, ulit.
Bitaw, bitaw. Angat mo. Baliktad. Yan. Paganyan. Hmm, yan. Hila mo kunti ah.
Kuya Oliver, ah.
Oh, sige.
Okay. Di. Yan. Yan. Okay.
Hila. Shoot. Ayos natin.
O, tayo ka para short tayo. Sige, marunong ka mag-short mag-isa. Oy, very good naman pala eh.
Okay, shoot mo.
May improvement na.
Sayang yung mga damit niya.
O, sige, short.
Sige, ano, ano.
Ay, angat mo na. Dalawa tayo, ano.
Ako na, ako na.
Da.
Okay.
Da, da.
Okay, shoot mo.
Mm, come again.
Oy, very good.
Kanta-kanta na.
May upuan, ilipat natin doon habang nililinis dito. O, diyan ka lang ha. Bubuhatin namin yung upuan ha. O, hawak, hawak.
Buhatin natin, umawak siya. Umawak siya, umawak siya.
Buhatin natin doon.
Umawak ka lang, Oliver. Buhatin namin yung upuan.
Dalawa kayo. Hawak. Diretso. Doon sa harap muna. O kaya doon doon sa silong. Mamaya natin ibalik dyan pag nalinis na.